Pagbibigay. Bakit may dalawang kamay ang tao? Ang isang kamay ay para magbigay at ang isang kamay naman ay para tumanggap. Alin ang mas mapalad sa dalawa? Higit na mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. Paano magbigay? Magbigay ayon sa sariling pasya. Magbigay ng maluwag sa loob. Magbigay ng di napipilitan lamang. Magbigay ng kusang pagkakaloob. Ayon sa ikalawang Korinto, Kabanata walo, bersikulo labindalawa, sapagkat kung bukal sa kalooban ang pagbibigay, tatanggapin ng Diyos ang inyong nakayanan. Hindi niya hinihintay na magbigay kayo ng hindi ninyo kaya. Magbigay ng nakabukod o nakahanda na. Sa unang Korinto, Kabanata labing-anim, bersikulo dalawa, tuwing unang araw ng Sanlinggo, ang bawat isa ay maglaan ng bahagi ng kanyang kinikita at ipunin iyon upang huwag nang manghingi pa ng tulong pagpunta ko riyan. Magbigay ng ayon sa kanyang kakayahan. Sa Malakias, Kabanata tatlo, bersikulo sampu, dalhin ninyo ng buong-buo ang inyong mga ikasampung bahagi sa tahanan ng Diyos upang matugunan ang pangangailangan ng aking tahanan. Subukin ninyo ako sa bagay na ito, kung hindi ko buksan ang bintana ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. Magbigay ng may pag-ibig. Sa unang Korinto, Kabanata labintatlo, bersikulo tatlo, at kung ipamigay ko man ang lahat ng aking mga ari-arian at ialay ang aking katawan upang sunugin, ngunit wala naman akong pag-ibig, wala rin akong mapapala. Magbigay ng may katapatan. Magbigay ng hindi ipinakikita sa iba. Sa Mga Bilang, Kabanata labing-walo, bersikulo labing-dalawa, ibinibigay ko rin sa iyo ang pinakamainam sa lahat ng unang bunga ng halaman na ihahandog nila sa akin, gayon din ang langis, alak at pagkain. Magbigay ng pinakamainam o best sa lahat. Bakit kailangang magbigay? Ito ay pagsunod sa Diyos. Para bigyan ka rin ng Diyos. Sa Lucas, Kabanata anim, bersikulo tatlumpu't walo, magbigay kayo at kayo'y bibigyan din. Hustong takal, siksik, liglig at umaapaw pa ang ibibigay sa inyo, sapagkat ang panukat na ginagamit ninyo sa iba ay siya ring gagamiting panukat sa inyo.
Sowing and Reaping Principle. Sa Ikalawang Korinto, Kabanata siyam, bersikulo anim, ito ang ibig kong sabihin, ang nagtatanim ng kakaunti ay aani ng kakaunti, at ang nagtatanim ng marami ay aani ng marami. Minana mo sa Diyos ang pagiging mapagbigay o God's nature. Sa Juan, Kabanata tatlo, bersikulo labing-anim, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Para tugunin ang pangangailangan ng templo o ng church, sa Malakias Kabanata tatlo, bersikulo sampu, dalhin ninyo ng buong buo ang inyong mga ikasampung bahagi sa tahanan ng Diyos upang matugunan ang pangangailangan sa aking tahanan. Subukin ninyo ako sa bagay na ito, kung hindi ko buksan ang mga bintana ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. Sinusubukan nito ang ating pagtitiwala sa Diyos. Sa Malakias Kabanata tatlo, bersikulo sampu, dalhin ninyo ng buong buo ang inyong mga ikasampung bahagi sa tahanan ng Diyos upang matugunan ang pangangailangan sa aking tahanan. Subukin ninyo ako sa bagay na ito, kung hindi ko buksan ang mga bintana ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. Upang ikaw ay kanyang pagpalain. Sa Kawikaan, Kabanata dalawampu't dalawa, bersikulo siyam, ang mahirap ay bahaginan mo ng pagkain at tiyak na ikaw ay pagpapalain. Tinatanggal nito ang pagiging materialistic natin. Luluwag ang ating pamumuhay. Sa Kawikaan, Kabanata labing-isa, bersikulo dalawampu't lima, ang taong matulungin sasagana ang pamumuhay, at ang marunong tumulong ay tiyak na tutulungan. Pinatutunayan mo na mahal mo siya at prioridad mo siya. Ang sabi sa Juan Kabanata labing-apat, bersikulo labing-lima, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Ang sabi naman sa Mateo Kabanata anim, bersikulo tatlumpu't tatlo, ngunit higit sa lahat ay bigyang halaga ninyo ang kaharian ng Diyos at ang pamumuhay ng ayon sa kanyang kalooban, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng mga ito. Paalala, kapag inuna mo ang Diyos, uunahin ka rin ng Diyos. At kapag inuna mo ang bahay ng Diyos, uunahin din ng Diyos ang bahay mo. Kanino magbibigay? Sa Diyos. Ang sabi sa Mateo Kabanata dalawampu't dalawa, bersikulo dalawa, ang kaharian ng langit ay katulad ng isang haring nagdaos ng isang handaan para sa kasal ng kanyang anak na lalaki.
Sa templo, ang sabi sa Malakias Kabanata tatlo, bersikulo sampu, dalhin ninyo ng buong buo ang inyong mga ikasampung bahagi sa tahanan ng Diyos upang matugunan ang pangangailangan sa aking tahanan. Subukin ninyo ako sa bagay na ito kung hindi ko buksan ang mga bintana ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. Sa mga manggagawa ng Diyos, ang sabi sa Galatia Kabanata anim, bersikulo anim, ang mga tinuturuan ng salita ng Diyos ay dapat magbahagi ng lahat ng magagandang bagay sa mga nagtuturo. Sa mga kapatiran, ang sabi sa Galatia Kabanata anim, bersikulo sampu, kaya nga basta may pagkakataon ay gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Sa ating kapwa, ang sabi sa Galatia Kabanata anim, bersikulo sampu, kaya nga basta may pagkakataon ay gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Ano ang ibibigay? Ikapo, tithes o ten percent ng iyong kinikita. Sa Malakias tatlo, bersikulo sampu, dalhin ninyo ng buong buo ang inyong mga ikasampung bahagi sa tahanan ng Diyos upang matugunan ang pangangailangan sa aking tahanan. Subukin ninyo ako sa bagay na ito kung hindi ko buksan ang bintana ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. Halimbawa, may one thousand pesos ka, yung one hundred pesos ang ten percent ng itatabi mo at ilalagay sa tithes envelope. Kaloob o handog. Sa Malakias tatlo, bersikulo sampu, dalhin ninyo ng buong buo ang inyong mga ikasampung bahagi sa tahanan ng Diyos upang matugunan ang pangangailangan sa aking tahanan. Subukin ninyo ako sa bagay na ito kung hindi ko buksan ang mga bintana ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. Hindi limitado ang pagbibigay ng offering. Tulong o pagkakawang gawa. Nararapat na bigyan o handugan sila ng tulong dahil sa ginagawa nilang paglilingkod sa Diyos at sa mga kapatiran na nangangailangan ng tulong. Paano magkakaroon ng disiplina sa pagbibigay? Magbukod ng dalawang sobre, ang isa ay para sa tithes at ang isa ay para sa offering. Kapag may tinanggap na sahod o mga pagpapala, itabi na kaagad ang para sa tithes at offering. Huwag kalimutang dalhin ang mga sobre kapag dadalo sa church. Kapag naipagkaloob na, maaaring humingi ulit ng panibagong sobre sa church para sa buong linggong iyon. Sanayin hanggang sa maging habit ang pagkakaloob at makikita mo ang malaking pagkilos ng Diyos sa iyong buhay pinansyal sa iyong katapatan sa Kanya.